You, we glorify you.
Karating bayan natin. Dito po tayo.
What's up guys? Nandito nga pala ako ngayon sa Rosario, Batangas kung saan ginaganap ang Sinukmani Festival. Taon-taon to ginaganap dito. Kita nyo naman oh, hindi lang pagandahan ng design kundi pasarapan din sila dito ng biko na kung tawagin dito sa Rosario, Batangas ay Sinukmani. Grabe guys, nakikita nyo naman oh, sa tingin pa lang ay nakakatakam na talaga. Marami ang sumali sa Sinukmani Festival na to. Meron pang mga taga iba't ibang lugar. Nakikita nyo naman oh, kanya-kanya silang pagandahan ng design. Medyo malaki rin kasi talaga ang mapapanalunan mo dito. At hindi lang yon, makikilala kayo bilang isa sa pinakamasarap gumawa ng sinukmani. At ang isa pang nakakatuwa dito, dahil kapag meron ng nanalo, pinamamahagi na nila ito sa mga tao. Kanya-kanyang agawan na sila dito. Ang saya, di ba? Ginaganap ang Sinukmani Festival tuwing Hunyo nine taon-taon. Kaya kung gusto mong makita at matikman ang sinukmani dito sa Batangas, pwede ka pumunta rito. Akala ko dati ay Lomi Batangas lang ang dinadayo dito. Meron din palang biko. Grabe guys, pagkatapos ng announcement kung sino yung nanalo, nagkagulo na yung mga tao. Hindi gulo na sakitan ha, nagkagulo sila dahil pinamigay na ang lahat ng yan sa mga tao. Kaya pala meron silang mga daladalang plastic at mga nakaabang na sila sa kanya-kanyang pwesto. At bahala ka na dito kung hanggang ilan ang kaya mong makuha. Dahil kapag pinamigay na nila ito ay wala nang pipigil pa sa'yo. Tulad nito, tignan nyo.
So guys, pagtapos ng event, ayan, nagkakagulo na.
And give us blessings.
Oh, ayan, oh. Agawan ng biko.
O Allah, give us unity and uh, unite our heart for the sake of our uh,
Agawan na yan. Ah, may mga nakaabang na, oh. Ayan nyo guys, ha. Ayan nyo, umagang umaga.
We adore you, we glorify you for giving us this wonderful day to celebrate the founding anniversary of our town. We offer this to you, to bless us as well. And we need able to give us your loving presence, your greatness, your holiness.
Nakagulo na dito! Nakagulo! Nakagulo sa biko! Nakagulo na.
Okay, yan. Parang okay na po ang live doon ng ating U H. Kaya naman inaanyayahan na po sa stage ang ating mga honorables. Siyempre nakita
Kita nyo guys, ha? Kita nyo. Bumagsak na, bumagsak. Nakagulo sa biko guys. Wala na, ganun kabilis. Sold out kaagad, sold out. Sold out, ganun kabilis. Ganun kasarap yung biko. Sold out agad. Simot na simot.
Sa buhat sa iba't ibang barangay at maging sa mga karatig bayan natin, dito po tayo. Dito po ang program, dito po ang awarding ng ating mga contest. Kaya dito po tayo, samahan po natin ang ating mga honorables dito po sa harap ng stage.
Ang ating po mga N G Os and C S Os and other partners, pwede na po kayong pumunta dito sa
Tayo makaisa, masyadong mabibilis. Wala laging maabutan.